Dala. Kasi pundong sa dito. Lang ha.
Siyam na pakete ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa dalawang indibidwal sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga operatiba ng Villanueva PNP sa Villanueva, Misamis Oriental. Kinilala ang dalawang drug suspect na isang lalaki at isang babae na residente ng nasabing lugar. Sa naturang drug buy-bust operation ay nakumpiska mula sa drug suspect ang siyam na medium size na pakete ng hinihinalang shabu at isang 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Butang sa tanan din. Pagkapi sa tiwas. Yeah. Okay.
Ang Police Regional Office 10 ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Nahaharap ang drug suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.